Guys, nandito kami ngayon sa S M! Kung saan, dito sa S M, we've got it all for you. S M, dito kami sa may Araneta. Next, Araneta Center, Lex.
Araneta, Cubao.
Araneta Cubao. May exclusive sale sila, oh. Mga Ray-Ban. Ano oras magbubukas ang S M, Lex, dito? Alas diyes daw magbubukas. Ali Mall. Dito ang tapat ng S M, merong Ali Mall dyan. Ayan, oh, Ali Mall. Ali Mall. Bakit tinatawag na Ali Mall yan?
I don't know.
Ali Mall. Basta Ali Mall. Hello, cute ng aso, oh. Tukoy, tukoy. Tukoy, tukoy. Ay. Nandito kami sa General MacArthur. Naglalakad. <clears throat> Lex, mamaya na, Lex. Kapagod. Uy. Hindi naman tananod kagabi, eh, oh.
Ha?
Hindi naman tananod kagabi, eh. Dito ta.
Ito kaya padadaan
Di ba to diri, oy? Di, di ba to diri?
Ha? Explore natin to.
Seafood Islands. Seafood Islands. Lex, ang sa'yo paborito nga seafood, seafoods? Ha?
Alam mo ba, hindi ako nagbayad niga. Kasi kung, kung magbayad ako niga, wala na akong pang ano, wala na akong pang allowance hanggang ano, twenty-five.
Ako din. Ako nga din, wala, hindi ako nagbayad. Yung ano, two hundred lang.
Ha?
Yung sa ano. Nagbayad ako two hundred kanina sa cottage.
Niga?
Oo. Ikaw, na, magkano binayad mo?
two forty. Lahat.
Ito, kulang ko forty. Ting magkano tayo?
eight hundred.
Lex, oh.
Hmm.
Yung kilid ba?
Nalagay. Gusto niyo mo? Bigyan ako sa'yo.
Ang kuan ba? Tony and Jackie. Para si Tony, oh. Mo ni tindahan ni Tony diri. Ay. Kapoy, oy. Kapoy kay mag-vlog ba? Nga, wa bitaw manan-aw sa imong vlog, no?
Ah, Biborisima.
General Aguinaldo Avenue na ta.
Ayan, nabutol.
Ha?
Ayun na yun yung kanina.
Hindi ata nang agi.
Kaya matagal.
Mo ni ang Manila dito, guys.
Yun yung nilusutan natin.
Ano no?
Yun yung nilusutan natin. Dito tayo.
Indian cuisine pa na Lex, oh, Prana Lex.
Iranian.
<clears throat> Indian cuisine. Hmm.
Ah, ito yung entrance.
Ano na?
Yung entrance.
Asa naman? Dito ba to?
Ay, naku, yun. Ayun yung L R T, oh, M R T, oh.
Ah. Malapit na kami sa M R T. Manakay kami ng M R T. Galing kami sa Busay Beach Resort, sa Antipolo. Kakauwi lang namin. Grabe.
Malayo,
Kapoy maglangoy ka ng laom kay seven feet ang tubig, no? Ya.
Tapos di pala marunong maglangoy.
Di marunong maglangoy. Nako, Lex. Kung ako kawid atong ampot.
<laughs> First time mo ba?
Oo.
First time mo?
Upper level parking area. Unsa may unsa may gusto niyong buhaton, oy? Nga akong nga akong buhaton.
Matulog.
Kay para malingaw mo ba? No?
Okay, kuya si ano yun? Okay, kuya si Mark.
Ikapoy. Ha?
Okay, kuya si Mark.